So yun nga, kinausap niya ako, hindi siya galit sa akin. Sabi niya, hindi ako galit sa'yo. Ayoko lang na nagbibigay kayo mga foreigner sa mga humihingi sa inyo dito kasi madaling lokohin ng mga foreigner dito eh. Bigay lang daw ng bigay. Sabi niya, hindi mo ba alam baka mas mayaman pa sa'yo yan? Hindi mo ba alam yung mga nanghihingi dito eh may mga sariling apartment? Bigat. Yo, what's up? Royce the Vlogger in South Korea. For today's video guys, may ibabahagi ako sa inyong karanasan ko. Kanina lang to nangyari guys, no? Ikikwento natin kasi kanina namimili ako. May mga gulay rin ako na pamili. So dun sa pinamimilhan ko, may lumapit sa akin isang matanda kanina habang namimili ako ng mga gulay. Ito, pinamili ko. So ayan, habang namimili ako, nandun ako sa may gilid, may lumapit sa aking matanda, humihingi siya ng donation. So ako naman, bilang Pilipino, alam mo naman tayo mga Pilipino guys, maawain tayo eh. So nag-abot ako, nag-abot ako ng utso nun. Yung utso nun, kung isasalin mo sa Philippine money, nasa kulang-kulang two hundred pesos siya. Kasi yun kasi yung laman ng bulsa ko eh. So ayun, habang nung inaabot ko na yung pera, nagalit sa akin yung ano, may-ari ng gulayan. Sabi niya sa akin, ba't ka nagbigay? Sabi ko, bakit po? Sabi ko, nagulat talaga ako. Sabi niya, wait, so? Sabi niya sa akin, kasi ano po nanghihingi kasi. Sabi niya, ba't mo binibigyan? Sabi niya, ganyan kasi, ganyan po ang style namin mga Pilipino. Kapag may nanghihingi po sa amin, nagbibigay po talaga kami kahit maliit na amount. Sabi niya, hindi, hindi dapat ganun. Di mo ba alam na maraming trabaho dito sa Korea? Sabi niya sa akin, pero ah, hindi siya, ano siya guys, ha, hindi siya galit na yung parang galit na galit naman nagmamaldita. Nagalit siya sa akin kasi nga, parang ano eh, kinukonsinti ko yung matanda. Ngayon sabi ko, ah, ganun po ba? Di, nag, nagsorry naman ako. In-explain niya sa akin kung bakit siya nagagalit. Sabi niya, hindi ako galit sa'yo. Sabi, nagagalit ako kasi ayokong nagbibigay kayong mga foreigner sa mga Koreano or Koreana dito sa Korea kasi maraming trabaho dito. Parang ibig niya sabihin, huwag kong sanayin or huwag nating sanayin yung mga ganong tao. So sabi ko, ano pong gagawin ko? May hayaan niyo lang siya. Tas, although, nandun pa yung matanda kasi humihingi pa siya dun sa mga customer eh. So pinaalis niya, sabi niya, huwag ka dito maggano, huwag ka dito humingi. Sabi niya, magtrabaho ka, pinapagalitan niya. Hindi naman ganun katandaan, siguro mga sixty years old. And then sabi niya sa akin, halika dito, pinalapit niya ako. May isang matanda, siguro mga seventy-five years old, may dumaan siya, dumaan siya dun sa harapan namin. Nagtutulak ng kariton na napakarami, may mga bote, may mga karton. Ang taas talaga ng kariton guys, kung nabidyohan ko nga lang eh, nabigla kasi ako eh, biglaan yung pangyayari. So yung matanda, itutulak siya ng kariton, yung parang mga nagbobote dyaryo sa Pilipinas, yung gano'n, eh ang taas ng karton. Mas mataas dun sa matanda, sabi niya, tingnan mo yan oh, nagtatrabaho yan, matanda na, mas matanda pa yan dun sa binigyan mo. Ngayon, napaisip ako, sabi ko, oo nga no. Sabi ko parang, alam mo yung parang dapat hindi ko binigyan. Pero kasi ang ugali ko kasi, once na may humingi sa akin on the spot, at alam ko namang may ibibigay ako, magbibigay talaga ako. Di ba kasi sabi nga nila, better to give than to receive. Pero para sa akin ha, o dun para siguro dun sa tendera, dun sa may-ari ng gulayan, Ayaw niya nung sinasanay niya yung mga kalahi niya nag, na humihingi. Kasi napakarami ng trabaho dito guys. Tamad ka na lang dito sa Korea kung di ka magtatrabaho. Tingnan niyo naman yung mga company dyan, no? Sunod-sunod yung mga company dyan. So yun nga, kinausap niya ako. Hindi siya galit sa akin. Sabi niya, hindi ako galit sa'yo. Ayoko lang na nagbibigay kayo mga foreigner sa mga humihingi sa inyo dito. Kasi madaling lokohin ang mga foreigner dito eh. Bigay lang daw ng bigay. Sabi niya, hindi mo ba alam baka mas mayaman pa sa'yo yan? Hindi mo ba alam yung mga nanghihingi dito, eh may mga sariling apartment? Kita mo yung matanda na dumaan kanina? Sabi niya, ganyan dapat ang binibigyan mo, tinutulungan mo. Kasi yung matanda guys, kung makikita niyo yung matanda, kubang-kuba na talaga siya eh. Tapos ang taas pa nung tinutulak na kariton. Ganun yung mga sideline dito na matatanda, no? Ang mga sideline ng mga matatanda rito is yung mga napupulot sila ng bote, ng mga karton, binebenta nila yon. Sila, alam ko, pagkakaalam ko ha, sila lang yung allowed na pwedeng magbenta. Hindi ako sigurado sa mga junk shop. Alam ko hindi nila ina-allowed yung mga katulad kong, katulad kong edad. Hindi nila ina-allowed magbenta. Ang alam kong ina-allowed lang talaga nila doon is yung matatanda. Pero hindi ako sigurado. Baka nagbago na. Sabi-sabi lang naman. So ayun nga, di nagsorry ako dun sa tendera. Sabi ko, sorry po, 죄송합니다, 잘못했어요. Hindi ko naman alam. Kaya, kasi kami mga Pilipino, once na may nanghihingi sa amin, eh, kung may ibibigay naman kami, nagbibigay kami. So ayun lang. So sabi niya, 괜찮아, 괜찮아, 나중에 안 돼? 나중에 주지 마? Sabi, 알겠습니다. Ganun lang, di ba? Para wala nang gulo, hindi na ako nakipagtalo pa. Siyempre, taga Korea yan eh, mas may alam yan sa akin. Tama rin naman yung sinabi ng matanda sa akin. So parang may naano ko, no, may napulot ako na aral doon na siguro dapat ang mga bigyan talaga natin ay yung mga nangangailangan talaga. Katulad yung mga putulang kamay, putulang paa, sila talaga yung nangangailangan ng tulong. So ayun eh, wala eh. Ugali natin mga Pilipino yan eh. Ano magagawa natin? Diba, Yong? 형? 일 끝났어요? 오, 잘했어요. 어디 가요? 술 먹어요?
술 먹어, 씨.
술 먹지 마요.
너 먹지 마.
내일 나와요.
내일 나오.
내일 나와요? 내일 나와요. 해봐요. 예, 주간요. Kaya kanina guys, gulat na gulat talaga ako eh. Parang nashock ako. Sabi ko, ay, may napulot na naman ako na aral. So ayun, sa mga papunta pa lang dito sa South Korea, magbigay kayo yung kaya nyo lang ibigay. Wala namang problema yun eh. Wala namang masama doon. Magbigay lang yung kaya. Huwag kayo mamili. Kung ibibigay kayo, magbigay kayo na bukal sa kalooban nyo. No, yun lang, Royce the Vlogger. Sana may natutunan kayo sa mga nakwento ko. Although totoong karanasan nyo na, hindi ko invento yun. Totoo yun, totoo yun. So sa mga naka-experience na ng ganon, comment down below. Doon natin pag-usapan sa comment section. Peace! I love you all. And shoutout nga pala sa Cross Remittance and M M C E Korean Learning Services. Magkikita-kita na tayo soon. I'm out.